Mga boss, samahan niyo ulit kami sa isang munting paglalakbay at sabay-sabay nating tuklasin ang isang napakagandang lugar na dito lamang matatagpuan sa lungsod ng Davao. Kagaya na nakikita niyo sa ating harapan ay isang kahanga-hangang tanawin na hindi kayang pantayan ng anumang obra ng tao. Ang malawak na ilog na sumasalungat sa ating harapan na umaagos ng may kahalumigmigan at kalmado ay nagbibigay ng buhay sa lahat ng nasa paligid nito. Sa kabilang banda, ang kabundukan na may mga taluktok na tinatabunan ng mga ulap ay nagpapakita ng lakas at katatagan ng kalikasan. Ang mga puno na nakatayo ng matatag sa mga dalisdis nito, ang mga ibon na malayang lumilipad sa kalangitan at ang tunog ng mga hayop na nagpapalitan ng mga kwento. Lahat ng ito ay nagbibigay ng musika sa ating mga tenga. Kaya sa ating paglalakbay sa araw na to, mararanasan natin ang hiwaga ng kalikasan, ang kanyang mga lihim at ang kanyang kagandahan na walang katumbas. Kaya't huminga ng malalim, damhin ang init ng araw sa ating balat at samahan niyo pa rin kami at sabay-sabay nating tuklasin ang kagandahan ng ating mundo. Maligayang pagdating sa mundo ng ilog at kabundukan, kung saan ang bawat araw ay isang pagdiriwang ng buhay. O ano, tara, samahan niyo pa rin kami at sabay-sabay nating tuklasin kung anong ganda meron ang aming pupuntahan. Let's go!
What's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog na naman po ang gagawin natin ngayon mga boss. And for this time kasama ko nga pala si Jella Cuachero at saka si Miko lang mga boss. So tatlo lang kami ngayon. Today is Sunday and araw ng Davao. Doon sa city, busy ngayon doon kasi may parade ngayon sa Davao. So kami, punta kami ng dito sa kabundukan ng Tawan-Tawan Calinan at magpapalamig kami dito sa batis na to, sa batis nila dito mga boss. So ito nga, medyo ito, this is my second time na pumunta dito mga boss. And ganun pa rin, akala ko naayos na yung daan pero hindi pa. But basically kaya naman ng mga ganyang mga motor. Ayan. So samahan nyo kami mga boss sa aming munting adventure today kasama si Jella Cuachero at saka si Miko.
Alright, so yun na, nakapark na yung motor namin dyan. Bayad is 20 pesos. Kung dala kayo ng sasakyan, ito may mga L3, 50 pesos. Yun na yun mga boss. So tara, ligo na tayo doon. Ganda na yung view. Tingnan nyo. Yun oh.
Mga boss, sir, kaya naana din mo kaway-kaway din ko ba?
Yun. <laughs>
What's up mga boss? <laughs>
Kumusta ang giyana na to diri padulong?
Okay ra kayo mga boss, sayon-sayon lang kumpara sa uban na mong ginadto.
So ito yun. Ano? <laughs> Kani si Jay oh, mama gini yung mutmut. <laughs>
Ay, luwi na naman ang motor. Sabak na naman.
So ayun, lamig kay liguanan, oh, di ba?
Wow. Yung tipong titignan mo yung init ng panahon, tapos makikita mo yung daloy ng tubig.
Lamig, lamig.
Parang ang sarap na magtampisaw dyan mamaya.
You know?
Ayos.
Yun, so ito na yung hanging bridge mga boss. Muna yung gingon na Bakong Bridge.
Wow.
Purok Bakong. So ito na yung view natin. Ang gundo.
Ang dalan di ka ubot ko.
Oh, may dalan dito, agi dito, dito. Yan, so hanap tayo ng magandang spot dito mga boss. So dati kasi diyan kami. So doon kami doon. Kami doon.
Awa kami ko. Ikaw mo bang motor ganito ko.
Yes. Okay, Mix, so this is your first time abot diri sa ano, Tawan-Tawan.
Oh, first time ko pumunta dito mga boss vlog, boss Jerzon vlogger.
Boss. <laughs> Boss <laughs> Ganda, ganda ng tubig mga boss. Ayan oh, tingnan nyo. Oh, bababa na kami. Kasama si Jella Cochero. Ayan. Tara, magtatampisaw tayo dito mga boss. Whew, ganda. Oh, this is your first time dito?
First time, kaya mai-enjoy ko talaga dito.
Alright, so bababa na tayo dito mga boss. Ayan. <laughs>
Yeah, pero hindi malalim.
Ah, hindi naman masyado.
Ano na ito?
You know.
Enjoy na tayo dito, enjoy. Ah, okay dito, malalim dito na part oh.
Yeah.
Ito na part oh, malalim.
Ano?
Yan dito madala di ba?
Alright, this is it. Wala kay magdala ka da. Paano man na? Mabaw naman natin unahan. No. Asa na oh, naglangoy-langoy na.
Ah, dahil ko na. Diri mabaw ka diri.
Yan, parang nafe-feel ko ng lamig ng tubig ba. Whew. Ito mga boss, itong tubig na to, this is Panigan Tamugan River. Ayan. So, doon sa baba, yung daanan namin kanina na yun yung water, magsusupply ng water sa buong Davao. Sa mga north side of Davao, dito na yon. Ito na yung tubig na to. Tapos, makikita nyo sa drone mamaya, papakita ko mamaya sa drone mga boss, na nag letter Y ano siya na river. So, doon sa left side dyan, yun yung papuntang Subsob. Calinan Subsob. So, dalawang river to. Tapos, nag-merge lang siya dyan. Pagkatapos ng hanging bridge, nag-merge siya dyan. Kaya papunta na yan Tamugan. And this is Panigan. Konting kaalaman.
Whoa. Whoa, na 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 na. Work all day, work all night, back and forth everywhere. Gonna take it easy. I'm gonna take it easy. Worked all day, worked all night, up and down everywhere.
Alright mga boss, so time check, it's already 8:45 po ng umaga and paparami ng paparami na yung dumadating dito mga boss. Ayan, may umano na, tumatawid din dyan sa tulay. Yan, tatlo lang nga pala kami ngayon mga boss, kasama ko si Jela Cochero at saka si Miko. Ayan, so tingnan nyo lang kung gaano kalinaw yung tubig namin dito.
Oh, sarap. Sobrang linaw.
Sobrang linaw. So tara, papa-feel ko sa inyo kung gaano kalamig at sa gaano kasarap maligo rito. Tingnan natin. <laughs> Oh, duha ni Jay, oh. Sige. 1, 2, 3.
2, 3.
Saan aabot ang 200 pesos mo? <laughs> Actually mga boss, nagasto namin, estimate lang to ha, kasi may motor kaming dala. So nagpagasolina lang kami ng 100 and 50 pesos na kanin, and then yung 50 pesos mga extra na yun, baka may gusto pa kaming bilhin, mga chichirya, yun. So extra ba, kahit 200 pesos lang. So saan ba to mga boss? Ito lang to sa may Tawan-Tawan Calinan, sa may Purok Bakong, sa may Tawan-Tawan. So itong river na to mga boss, to yung Panigan saka Tamugan River. So today is Sunday, so expected na marami talaga maliligo dito. Din may mga kasama na kami doon. Ayan, so nag-iihaw-ihaw na sila mga boss. So ganito, so chill lang Sunday. Kung gusto nyo mag-chill na libre, wala tong bayad mga boss. Basta ano lang, golden rule lang. Huwag lang kayo mag-iwan ng mga basura. Kung anong basurang dala nyo, dalhin nyo pabalik or pauwi sa inyo mga boss. Ano lang, yung pangit lang dito papunta mga boss is hindi pa masyadong maganda yung daan pababa papunta dito sa ilog. So kung may dala kayong mga sasakyan, wag lang kayo magdala ng mga lowered sasakyan, or mas maganda mataas yung sasakyan para hindi mas sumayad sa ano, kasi mabato pa eh, yan pababa. Maganda dito. Yan, Jean Lapachero. Yun oh. Alright, so ito na yung baon namin. So tapos na kami magtampisaw doon. Kasi marami na naliligo. Ganda na yun to. Maganda na sa video ba? Kasi yung sikat ng araw. Yan, so kaon nami. Pansit, si Miko. Dito sa mukha, busog daw siya. Si Jay. Yan o. Tapos kinilaw ni Jay. Tara, kain muna tayo mga boss.
Akong zoom.
Alright, so pauwi na kami mga boss. And doon ko na siguro tatapusin yung video doon sa pupuntahan namin kasi kakain pa kami ng buko halo-halo para magka-idea din kayo kung pupunta kayo ng Calinan kung saan may magandang kainan ng buko halo-halo. Okay? So kasama ko pa rin sila Jay Lacochero and Miko.
Rock and roll.
Thank you so much sa Tawan-Tawan River. Ang uban ginatawag ni siya og Panigan Tamugan River gyapon, pero common naman kitong Panigan dito sa unahan sa may Carmen. So Tawan-Tawan River na lang ni siya mga boss. Alright, so this is it. Ito na yung sinasabi ko na may nakita kaming buko halo-haloan dito sa may Calinan, dito sa may Phase 21 San Roque, Calinan, Davao City. Ayan. Wala pangalan ng store. Basta buko halo-haloan lang. Ayan. So, tara. Pabugnaw sa tadri mga boss.
Mora man lang.
Alright, so dili gina hiwa o gina-prepare ang halo-halo mga boss. So, ayan. Ang ani kadaghan. Ah, doon na ice cream ilang gamit. Yan. Tulo ka buk to?
Tulo ka buok.
Alright. Alright, we are now enjoying the sumptuous halo-halo. Buko halo-halo here in Calinan. Ayan. Pagpasa Miko mga tao.
Ano?
At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming mini adventure vlog doon sa may Tawan-Tawan River kasama si Jella Cuachero at saka Miko. And yun na lang mga boss, so maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta dito sa YouTube channel. And please, don't forget also to click subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Okay? Once again, maraming maraming salamat. Kita-kits sa susunod na video. Bye! Halo.